Ro provincial officer it P D E A Aklan may kaangtanan sa rondaya kara nga buy-bust operation nga successful ging nga conduct kabii it P D E A Aklan iya kara sa may bahin it Barangay uh, New Buswang sa banwa it uh, Kalibo. Ma'am, uh, congratulations, good morning. Uh, sa itong uh, successful uh, drug buy-bust operation, ma'am, kagabi kung saan tatlo yung nahuli, ma'am.
Yes, um, good morning everyone and congratulations sa lahat, lalong-lalo na sa community na nag-report, nagbigay ng information.
Mm. So kagabi, ma'am, uh, itong uh, suspect talaga, ma'am, yung subject no, na si uh, Raquelino na to, ma'am, Raquelino Roldan. Ano yung background dito, ma'am, ng uh, suspect?
Um, si alias Toktok, no, yun yung target natin of the buy-bust operation na kinasa kagabi, and he was uh, being monitored na for a few weeks na from now.
Mm.
Uh, tapos previously, he, uh, may record siya as a drug surrenderee sa barangay and nakapag-intervention na po. And then uh, may may connection din siya previously with other drug personalities. Though um, earlier this year, na, uh, no, later pa, later last year is nag-lie low siya, no? Medyo palipat-lipat siya, hindi siya ganun ka na monitor. But then, um, few months ago, may nag-report po na concerned citizen sa national office through our hotline and then nagbigay ng information as to his illegal activities. So upon validation, um, yes, it was verified and then nagkaroon tayo ng chance na makapag-transact sa kanya.
Mm. Mm.
So, ma'am, pwede bang malaman kung itong sub, main subject natin is uh, may mga connection sa mga dati na na, na, na-aresto?
Um, yes, we have received information that he was previously connect, connected with um, other personalities, but though the investigation, uh, investigation is ongoing, so we will develop such uh, information.
Mm.
Okay. Ma'am, yung area of operation nitong uh, suspect at uh, saan po, dito po sa Aklan pa o sa labas? Tapos anong category itong, anong level nitong suspect ngayon?
Well, uh, on the categories, no, he, we could we consider him as a high-value target uh, due uh, based on the seizures uh, kagabi na nakuha.
Mm.
And then his operation, uh, still ongoing ang investigation, but we have received reports and during validation na hindi lang naman from Kalibo ang kanyang mga nagiging uh, customers or mga networks niya.
Mm.
So we're still verifying on that information and then yung sa ano sa information ng uh, yung connection nitong dalawang kasama niyang nahuli, kung ano din ang mga activities nila outside of um, the area of operation.
Mm. Ma'am, ah, ano po yung magiging, ah, kumbaga, plastada, no, ng ah, itong ah, kaso? Kasi sa harap lang po talaga nito is yung ah, Ele- Elementary School, no, ng Barangay New Buswang. Tapos yung area, dikit-dikit talaga doon yung mga bahay, ma'am. Ano po yung uh, kumbaga yung uh, transaction nila at uh, yung uh, sa monitoring din po, ma'am, no, uh, ng itong mga suspect. Ano sa area, may uh, uh, except, no, sa tatlo, may mga kasama pa po ba sila na uh, nag gumagamit or involved sa illegal na droga?
Um, upon validation, during the validation po, may mga na-observe ang tropa natin na mga other personalities na nag-visit sa area niya. Um, if you have observed, yung area niya is papasok, so talagang mapapansin na kung papasok doon, siya, siya talaga ang sadya.
Mm, looban.
Mm.
Um, uh, on the fact that it is uh, near the elementary school, so which is very alarming, no? Um, we will pursue with the case and stating the fact that it is a major um, vali- uh, violation of R A nine one six five na within the perimeter of the uh, of school, no?
Mm.
So isasama po namin yun sa affidavit namin. And also, yung mga identities ng mga pumapasok is hindi pa po namin na-validate yung mga frequency of how often they pumupunta din doon sa area.
Mm.
Ma'am, na-mention po yung transaction kanina, ma'am. Posible po din po ba nga na ano, eh, for example, personal na ah, pumupunta sa bahay ng ah, mga sa- na subject person. Pwede din po ba na, na nangyayari yung transaction through online, messenger, pag-chat po sa online po?
Um, we're we're doing uh, we're not disclosing the possibility, no, of of course, with the use of technology ngayon, no, na rampant na yung paggamit ng mga online messaging application.
Yes. Mm.
Um, since the uh, mobile phone naman po, may na-recover tayong dalawang phones, no, uh, lalo na yung sa target, which is very uh, plays a vital role, no, in the investigation.
Mm.
Uh, we will submit it to the regional office for forensic uh, examination.
Mm.
Mm. Speaking of mga recoveries, ma'am, ano yung mga nakuha sa mga suspect at ah, ilan yung value po nito, magkano po?
Um, sir, uh, medyo mala- marami yung ano eh, so let me <laughs> check the ano natin ha, the reports.
Ah, opo, opo. Sige po.
So, uh, yung ano sir, is in-estimate po namin yung total, uh, total seizure kasama na yung sa nakuha sa ibang huli na more or less sixty grams of uh, shabu.
Opo.
Yung ano, kasi yung initial transaction po kasi natin worth twenty-five thousand is five grams.
Mm.
Mhm.
So, marami pa pong mga nakuha, and uh, more than ten sachets po yung mga nakuha, including yung sa dalawang in possession.
Mm.
Mhm.
Uh, in-estimate lang po natin, more or less. Uh, currently po, the subjected uh, specimen is already submitted to the regional office for chemical analysis.
Mhm.
Mm.
Mhm.
So we can get the final uh, weight of the specimen uh, maybe maybe today.
Mga estimated value nito, ma'am, mga magkano?
Mm.
Uh, street value po, sir, in-estimate po namin for uh, mga four hundred thousand plus.
four hundred thousand pesos.
Yes.
Okay.
Oo.
Oo. So ano po yung participation ng dalawa since yung subject si alias Tuktok? So bakit nandun po sila sa sa bahay nung ni Tuktok na yon?
Um, coincidentally, sir, yung si Yung nakuhanan ng may black na ano, uh, parang container na containing pa uh, another four sachets, uh, pangalan yata niya is si uh, Danny, si, yung si Danny, yun po yung mas na-observe na frequently visiting the uh, the area.
Mm. Si Danny Carillo. Mm.
Mm.
So, ilang beses po siya nakita ng tropa natin doon. So, we are not uh, discounting the fact na maybe he is involved in the distribution of illegal drugs kasi uh, based naman dun sa actual na ano kagabi, nakitaan talaga siya na in possession of several numbers.
Mm.
Hindi lang siya pang isang tao lang yung nakuhang ano sa kanya. So, um, we do not disclose the fact na baka nagbebenta din siya in, in another area.
Mm.
Yes po.
Ah, ma'am, sa Section twelve po na kaso, syempre, ah, possession of paraphernalias.
Yes po.
Yung mostly po na nandoon sa loob, ma'am, ng ah, bahay is uh, pagmamay-ari ni alias Toktok.
Yes.
So si alias Toktok po is uh, maharap sa kasong Section twelve din, possession of paraphernalias.
Yes, sir. Yes po.
Yung dalawa po, ma'am, since ah, doon sila nahuli sa loob, ma'am, kasama ba sila, ma'am, sa Section twelve?
Um, we will file the case of a constructive possession po. Kasi they, they are about to, ano eh, hindi namin alam kung they, they were about to have a pot session or katatapos lang nila kasi na, nakasindi pa yung
Mm.
Nakasindi.
ano, may mga residue pa yung mga ilang foil.
Mm.
So, um, we've consulted with our, ano, that we will file a constructive possession. So, it, we, we will, uh, it is up to the prosecutor's office if they would accept the, the, the constructive possession kasi nandun sila eh.
Mm. Mm.
Ma'am, since may may mga connection din pala ito sa mga dating naaresto na, ah, ibig ba sabihin nito, ma'am, doon din siya kumukuha ng mga supply nila doon sa mga dati na?
Um, sir, as of the moment, wala pa kaming nakuhang information regarding the source of the uh, of the illegal drugs nitong target natin kagabi.
Mm.
But hindi po namin winawala sa investigation yung ganong scenario na he might be still in contact with the previous ano, networks niya po, connections.
Mm.
Ah, ma'am, maituturing po ba natin na drug den itong area, no? Kasi ah, sa area, grabe, ah, kalat-kalat na mga drug paraphernalias, kahit saan na lang, no, may nakatungtong na mga foil. Or, and ah, also, ma'am, ito po bang asawa ni Toktok may alam na may nangyayaring pot session ah, sa loob ng bahay nila?
Um, as to the drug den, as per definition of R A nine one six five, a drug den is any area wherein illegal drug activity transpires.
Mm.
So, hindi lang siya yung lugar na may nagpa-pot session, literally. So, yes, we could consider it, no, na, na drug den yung ano, kasi yun nga, based kahit naman kayo, na witness ninyo na kahit saan kayo lumingon dun sa area niya, merong mga uh, piece of uh, pieces of evidence na piece of evidence na nandun sa mga uh, area.
Mm.
So, yes, uh, mako-consider natin siya na drug den, but on the filing of case of drug den, may mga iba kasing parameters that we we have to follow based on the um, uh, sa ano sa pag-file ng case. So, um, hindi namin siya maano. But then, uh, but then we are very grateful kahit hindi man siya ma-file yung dismantling of drug den, uh, na-dismantle natin literally <laughs> yung
Yung asawa. Mm.
Suspect
Yung, oh.
yung ano, tsaka na-negate yung
activity.
Yung, yung asawa, ma'am, may idea or pwede ba siyang ma, ah, masangkot sa mga kaso?
activity.
Kasi, ah, yun nga, no, may, ah, during that night, may, may nangyayaring paggamit ng illegal na droga tapos dyan lang siya sa loob din ng bahay.
Uh, um, hindi po natin siya maiwawala na wala siyang, hindi natin masasabi wala siyang alam kasi um, kung pumupunta siya doon sa area, don't tell me hindi siya nakapasok doon sa kwarto na may mga ganon.
Alam. Mm.
But based on, we are only basing our, of the cases to be filed based on the operation conducted uh, last night. So, last night, wala naman siyang actual participation of the transaction.
Mm.
So, what, that's why hindi namin siya pwedeng, hindi namin siya dinala, no?
Kumakain pa siya eh. Mm.
So, uh, nasa kanya na rin yun, no? Na, tsaka sa tao, hindi lang naman sa asawa eh, kundi doon sa tao, <clears throat> sa palibot nila.
Mm.
So, kung ano ang level of involvement nila, kasi they are aware. They are aware and yet, no action taken has been done.
Mm. Sige.
Mm.
Sige.
Ah.
Ma'am, ah,
So, ah, sige. Ah, ma'am, nasabi niyo po kanina na hindi lang po inside Kalibo itong uh, transaction ni Toktok. No, outside the Kalibo meron din siyang uh, transaction, ma'am. Ah, possible po ba na ito is uh, isa sa mga source of uh, illegal drugs dito sa uh, lalawigan ng Aklan, ma'am? Uh, pinakamalaking isda na nahuli ngayong uh, buwan at ngayong taon, ma'am?
Um, so far, as to the level of his uh, distribution, uh, we will still have to wait for the result of the investigation, no? Pero, um, if we would base on the nahuli, no, may isa doon na hindi taga Kalibo, no?
Oo.
And hindi rin naman sa kalapit lang na barangay or kalapit na, no? So, um, may possibility na may mga network siya outside of uh, Kalibo, which uh, we are going to verify and validate pa.
Oo. So, source siya, ma'am, ng ano, source siya, uh, source siya ng ano ng uh, illegal drugs sa Aklan.
So, pero we're, we're waiting for the ano, result of the investigation.
Yes, okay. Oo.
ma'am, nakakabahala kasi kasi medyo malapit siya sa school, may mga students, mga minors pa. Ah, any next move from P D E A, ah, paano natin itong ma, ma, mapaproteksyonan itong mga kabataan na to? Hindi naman natin sinasabi na direkta na meron sila doon connection doon, mga bata.
Mm-hmm.
Ah, para lang mailayo sila dito sa mga ah, drugs na to, ma'am, yung mga bata.
Well, actually, sir, uh, P D E A has been very active in uh, campaign, no, drug awareness. Now we have uh, we have continuously coordinated with our partners sa DepEd, sa mga colleges, no, and universities na na, na ano natin dito. Yun nga, it's very alarming kasi kung ganun katalamak yung uh, Business niya. Uh, it, it's not a, uh, hindi siya na, ano natin, may possibility talaga na yung baka yung transaction or yung mga ginagawa nila is na-witness pa ng mga bata, no?
Mm.
So hopefully, um, we will be, uh, another move from P D E A is we will again talk with the school authorities, no, sa, sa education uh, sector natin, no, na ano, and also to the community, sa mga barangay mismo. Inuulit namin, lagi namin sinasabi na pag may mga ganong activities na dapat ma- mai-report, no? And isa na to, yung pag-report na to is nagpapasalamat po kami dun sa nag-report, hindi lang po sa dito sa provincial office, but as in talagang nag-effort na sa hotline, ganun po siya, nagganon po naging effective yung pag-disseminate natin sa ating mga hotline numbers at merong nag- nag-isip, nag-initiate na i-report, isumbong dun sa national office yung activity na yan.
Okay. Ma'am, ang gusto po namin malaman dito po sa Aklan, uh, gaano ba katalamak yung drugs dito? Tapos ay after ng Duterte administration, marami bang bumalik sa activities na ito?
Um, sir, magbe-base tayo sa operations conducted, no? Uh, we hindi na, we cannot deny the fact na meron talagang mga bumalik na na-involve ulit and merong mga uh, surrenderees or R P W O Ds, yung mga rehabilitated P W O Ds natin na na-involve ulit, no? Resulted nga to uh, pagka-arresto ng iba. So, when sa ano naman po natin, sir, um, mas ma-happy lang po kami kasi uh, na-actionan natin agad yung mga reports na nakakarating. So, yung sa level naman po of affectation, uh, ongoing po ang monitoring natin, validation sa mga barangays, ongoing po yung pakikipag-coordinate natin with partner uh, agency, uh, the P N P. Uh, lagi po tayong may workshop para ma-monitor natin yung activities. So, hindi naman po natin makokontrol din eh, na merong bumabalik at merong gustong ma-involve ulit. But gusto nating ipakita sa kanila na tuloy-tuloy ang campaign, kaya it would lead to arrest talaga.
Saan po ngayon yung mga suspect?
Ah, yung huli po natin is dinala na po kagabi after na-process natin with the uh, M P S. Dinala na po kagabi sa regional office for chemical analysis yung evidence, and then they will be subjected po for drug test.
Mm.
Saan sila ikukulong?
Um, sir, temporarily i-detain muna na sila sa P D E A Regional uh, Detainee, uh, ano, de- uh, det- Detention Facility.
Ah, doon. Sa Iloilo?
Ah, opo, opo. Pero pending po yan. Ipa-file po agad natin ang kaso kasi meron tayong hinahabol na uh, time na pag-filing. Then, temporarily, kapag wala pa pong order from the court kung saan sila, ilipat na sila dito sa Aklan, temporarily detain sila sa P D E A Regional Office po.
Mm. Okay. Ah, ma'am, ah, meron tayong programa, ma'am, yung P D E A na I M S P o Isumbong Mo sa P D E A. Sa lalawigan po ba ng Aklan, ma'am, ah, itong si Toktok, ma'am, nakaabot na po yung pangalan sa national. Ah, aside po ba kay Toktok, ma'am, meron na po bang ah, na-monitor yung ah, P D E A National na ah, dumating yung pangalan nila o nakarating yung pangalan nila doon sa national na galing dito sa Aklan, ma'am? Mga drug personalities.
Yes, Uh, yes sir, no. Uh, meron naman pong iba na reported, pero upon validation is hindi naman, uh, hindi siya uh, totoo. Meron naman pong iba, sir, na continuous namin, uh, in minomonitor pa namin and binavalidate.
Mm. Mm. Okay.
So, wala naman.
Ah, ano mga ma'am? Ah, ah, drug situation nga sa Aklan, ma'am, mga ilang percent yung mga ano siguro, yung mga gumagamit pa rin ng ano, ng illegal na droga.
Nasa monitor.
Uh, wala po kami, sir, uh, percentage or data as to the percentage, no?
Monitoring, ma'am. Mm.
Kasi um, yung monitoring kasi natin sa barangay, lalong-lalo na po sa L G U, ang pagmamonitor po kasi ng ating mga uh, R P Woods, they should be subjected sana for monitoring ng uh, L G U sa sa pag sa, sa drugs or yung involvement nila.
Mm.
So wala po tayong actual figures as to how many ang nai-involve, no? But meron tayong uh, information as to yung previously involved, katulad nitong si target natin ngayon, no, na nakapag-intervention na siya ng C B D R P, pero na-involve man siya into mas, mas, mas nag-ano pa nga, eh, kumbaga na nag-level up pa siya <laughs> yung pagka, pagka-involve niya.
Mm.
Though nung nag-surrender siya, parang user lang yung inano niya.
Mm.
So as to the figure, sir, we cannot uh, give, ano, kasi wala naman po tayong ginagawang uh, means of verification as to the figures of how many.
Mm.
Ma'am, sa mga nahuli ng tatlo na yun, may mga maka-avail ba ng plea bargaining program?
Um, sa plea bargaining po, uh, without sa subject po natin, uh, hindi po siya, uh,
Lahat sila.
depende po, ang plea bargaining, sir, depende po kasi sa appreciation ng court, no?
Oh.
Kung i-allow nila ang, ang yes po, sa court po yan, ang sa plea bargaining.
Court yung decision.
Pero hindi naman po sila makapag-plea bargaining kung hindi natin ma-file ang kaso.
Mm.
Last question.
Ma'am, ah, may mga ano no, may mga programa ang ating kapulisan ng P D E A, no, na ah, pag-avail ng plea bargaining, may mga drug surrendery. Ano po yung monitoring ninyo na hindi na talaga sila babalik, no, sa pag-involve sa illegal na droga? Kapareho po kay alias Tuktok, drug surrendery, tapos bumalik din. Sabi mo nga, mas nag-upgrade pa. So, paano po ninyo yan ma- ma- ma-monitor or may mga programs po ba na hindi na talaga sila ma-involve ulit sa mga ilegalidad na aktibidad, ma'am?
Puta na, puta na. Kung anong, kung anong year nagbalik si Toktok?
Um, well, actually po, the plea bargaining agreement is not a initiative by the law enforcement such as the P D E A and P N P. It is a program of the Department of Justice.
Anong year nag-surrender si Toktok? Anong year nagbalik sa illegal drugs?
No? So, yung pag-avail ng plea bargain was set by the Department of Justice, Justice as to also yung parameters as to Kung sino ang maka-avail. And once they have availed of the plea bargain, they will be monitored and they will, they will have uh, to report to the paroles and parole and probation officer. So, ang si P D E A at saka si P N P po, ang ginagawa na lang po namin is minomonitor na lang yung mga activities ng mga na- na-approve yung nag-plea bargain.
Mm.
Mm.
So, from time to time, pinapag-report po yan ng iba sa barangay and sa uh, municipal police station.
Mm.
Ma'am, anong year nag-surrender at anong year na-monitor si Tuktok, ma'am?
Ma'am, uh, pasensya na pero wala po akong data as to kailan siya na ano, but based on records, is surrendered po siya and uh, it was admitted also by the uh, barangay chairman na surrender.
Mm. Okay.
Mm. Ma'am, based on monitoring, may mga instances po ba, may mga possibilities na sa loob mismo ng paaralan may transaction si Tuktok para hindi halata, para ano no, um, kumbaga mas masabi natin na, ano yun nga, hindi halatang nagtatransaction pala sila ng illegal na droga. May mga ganong possibilities.
Um, so far, ma'am, wala pa po kaming narinig na na ganong information and hopefully hindi naman po niya naisip <laughs> yun na, na gawin.
Mm. Yes.
But um, we will dig deeper as to the ano yung in, uh, active other modus nito.
Mm. Ah, last siguro, ma'am, ah, mensahe.
Lastly, ma'am, last mensahe.
Oo, mensahe po sa ating mga tagapagpakinig, lalo na po sa lalawigan ng Aklan, ah, sa patuloy pa rin pong gumagamit ng illegal na droga at uh, nagtutulak ng illegal na droga, ma'am, no, sa ating ah, lalawigan, ma'am.
Okay. Um, unang-una po, uh, congratulations sa lahat, no, sa sa law enforcement, sa media, sa barangay, sa community, sa L G U na tuloy-tuloy ang support, no, sa campaign against illegal drugs. Um, this operation would not be successful without the support and the help of the community, lalong-lalo na. Um, mensahe ko naman po sa mga tao, again, uh, lagi ko pong sinasabi sa mga nai-involve na personalities na itigil na, no? Uh, kasi nga po, siguro they might be enjoying it for now na hindi pa sila nahuhuli, pero eventually, time will come na sisikip din yung mundo na ginagalawan nila and mahuhuli din sila. Uh, lalong-lalo na ngayon, no, na with the aid of the technology, mabilis na lang po ang pag-report ng mga ng mga informants natin. And aside from that, um, sa mga hindi pa, na hindi na-involved before, sana pagpatuloy nila na huwag ma-involve in any kind of illegal drug activity. No, hindi hindi lang kasi ang illegal drug activity hindi lang man sa paggamit or sa pagtutulak eh, no? And sana po sa mga pamilya ng mga involved na personalities, wag po sana tayo maging codependent, no? Uh, wag nating i i ano lang, na hayaan lang or tolerate yung activities nila wherein alam naman natin. There are many means po to to show na hindi nyo tinotolerate. Hindi naman actually kailangan na kayo mismo ang pumunta sa mga opisina ng law enforcement. Pwede, ang daming means. Sabi ko nga, uh, with the aid of technology, ang dami na pwede nang mag-report through cellphone, sa hotline, Facebook. In lahat po ng information na ma-receive namin, bina-validate namin at uh, treated po with uh, utmost confidentiality.
Mm. Okay, so si Investigation